Carrots, yung mga balat natin ng mga prutas na ginagamit natin sa pagluto. Natural fertilizer ito sa ating mga tanim po, guys. Guys, good morning. Pakita ko sa inyo kung paano tayo magawa ng compost ng ating halaman. So dito po guys, meron tayong blender. Meron tayong mga balat ng ating mga bombay, carrots, yung mga balat natin ng mga prutas na ginagamit natin sa pagluto. Pwede natin ito pong hiwa-hiwain lang po ng ganitong paraan. Ito po ay balat ng saging. Sa mostly 1 week guys, makaipon ako ng maraming mga balat ng ating mga kinukonsumo na mga vegetable at saka mga prutas. Ito lang po guys, i-blend na natin na ganitong hiwa ang ating mga balat ng saging. Sa last week ko pa ito guys. So pwede ninyong i-blend natin yung ating mga balat ng saging or mga prutas. Gagawa tayo ng compost para sa ating winter. Natural fertilizer ito sa ating mga tanim po guys. So pwede natin, nilagyan ko po ito, nilagay ko ito sa supot para talagang ma-sort ko yung mga balat ng mga vegetables na. At saka yung banana po na ganito, hihiwain mo lang po yan kasi mahirapan ang ating blade. Ito po ay regular blender na sa food processor guys. Kahit ano, basta pwede naman i-chop. Kaya lang, pag chinachop ko lang yan at inilagay ko yan sa halaman natin, yung chinachop natin ng mga balat guys, ng mga vegetables, ito ay kinakain ng mga wild animal. So, yun po ang ginagawa natin. So, gawa tayo, lagyan natin ng ano dyan, yung mga sibuyas, yung mga ganyan, mga sibuyas, dahon ng carrots, dahon ng mga saging, ganun. Sa weekly natin ginagamit. Instead na po ay tinatapon iyan, pwede natin i-blend yan para gagawin ng fertilizer sa ating tanim. Yan lang po guys. So dito, hindi natin yan. Takpan natin. So, yan. So, okay na yan kasi madali lang naman yung pag-ano niya guys. Yung ano, merong na ano yung blade niya, oh. Yung matigas, hindi na talaga kailangan yan guys na isali pa. Kasi masira yung blade natin.
Ayan. Ayan, tama na yan. Nagiging ano na siya, nagiging fine na siya, no? Ayan. Ayan, guys, oh. Ayan. Ayan. Basta yan lang, ano lang po siya, ma-fine chop lang po siya. Okay na yan. Hindi lang po natin isali yung ano, yung matigas na sa ano, matigas na ano sa banana po dahil mahirapan yung blade natin. Katulad ng ganito, nahirapan yung blade natin. Hindi na natin yan. Live and learn din yan natin na hindi na natin yan isasali. Yung mga ano. Yung mga celery, ganon. So, lagyan natin ng tubig. Ito ay natural fertilizer guys sa ating mga halaman, lalo na sa winter. Ayan. Pwede na yan. Basta ma-fine lang siya. Hindi lang siya ano. Paggagawa natin ng ating blend.
You're saying you made your mom safer. You can see more clearly.
Okay.
I'm going to order the other side. You made your mom safer.
Yan lang guys ha.
You made her happy. You learned something. You saved money by doing it yourself, and you saved time.
Nagtuturo na naman yung asawa ko guys sa ano, sa aking anak guys.
Yeah.
Yan.
Okay? So she can understand it. So that's the lesson is oh, I know how to 400 people plant.
Tubig, huwag kalimutan ang tubig po dahil huwag kalimutan ang tubig po dahil ay mahirapan ang blade natin. Kaya yan lang talaga ang proseso guys paggawa ng ating fertilizer. Mga ano po, mga balat ng cucumber. Sayang lang din, no? Ating fertilizer. Hindi naman ito yan iba, basura natin nga sa ibang tao. Basura natin yan sarili nating galing pamamahay natin. Kaya huwag mag-alala po. Ayan.
Maganda na ito sa ano, sa ating halaman. Ganyan na siya guys. O mga ano na siya, chapay na siya guys. Ayan. Yung ating fertilizer. Basta chinachop lang natin ng ano, basta mabuhos natin doon sa ating halaman. Yan lang po guys. Thank you guys for watching. Until next time. Bye-bye.